Ang Mars. Mula pa nang maimbento ang telescope ay pumukaw na sa imahinasyon ng mga tao ang planetang Mars. Ang ideya ng buhay sa Mars ay matagal nang pinag-uusapan. Ang Mars na ngayon ang pinaka-explored na planet sa solar system bukod sa Earth. Nagkalat dito ang iba't ibang klase ng orbiters at landers mula sa iba't ibang bansa. At kahit pa mas gumaganda ang teknolohiya ng mga crafts, ay may mga limitasyon pa rin ang mga ito. At kaya lamang nito mag-explore sa mga relatively flat na mga lugar. Kaya't realistically, ang pinakamagandang paraan para ma-explore at ma-analyze ang Mars ay ang magpadala ng tao dito na siyang may kakayahan na makapag-navigate sa mas mahihirap na terrain at mas accurate na makakapag-interpret ng mga observations. Pero ang pagpunta sa Mars ng tao na isang paglalakbay na magtatagal ng 6 hanggang 9 months, mananatili ng sapat na panahon doon tapos ay ibabalik sa Earth ng buhay at maayos, ay nagprepresenta ng iba't ibang problema na hindi pa lubusang nabibigyan ng solusyon. Ito ang apat na maaaring maging dahilan kung bakit mahirap at mapanganib sa ngayon na magpadala ng tao sa Mars. Space radiation. Sa lahat ng usapin tungkol sa human missions na lalagpas sa low Earth orbit, ang amount ng radiation ang palaging nangunguna sa listahan ng problemang haharapin. Ang space ay hindi completely empty. Puno ito ng iba't ibang uri ng energetic particles. Ang iba ay harmless at ang iba ay talagang delikado para sa atin. Kahit na may mga terrestrial organisms na hindi naapektuhan ng maraming uri ng mga destructive na radiation, ay hindi kasama tayong mga tao dyan. Sa iba't ibang radiation na yan, dalawa ang partikular na pinangangambahan. Yan ay ang Galactic Cosmic Rays o GCR at Coronal Mass Ejection o CME na nanggagaling sa araw. Ionized radiation ang mga ito. Ibig sabihin ay mga atomic nuclei na tinanggalan ng mga electrons kaya't ang mga energy charges niya ay hindi na balanced. Dito sa Earth ay protektado tayo sa energetic particles na yan ng ating atmosphere, magnetosphere at ng solar winds na siyang nagde-deflect ng mga ito. Kahit ang International Space Station ay may significant amount ng proteksyon dahil nasa loob pa rin ito ng magnetic field ng Earth, at pag lumagpas ka na ng atmosphere at magnetic field ay maliit na ang proteksyon mo mula sa GCR at CME. Ang CME ay unexpected ang dating at maaari ito magdala ng malalaking lethal doses ng radiation na makakasira sa mga electronics at maaari mag-react sa mga structural materials na ginamit sa spacecraft. Kaya't ang mga Apollo astronauts na nag-participate sa lunar missions ay naka-experience ng sustained cellular damage, problema sa paningin at ang death rate nila dahil sa cardiovascular problems ay tumaas ng 43% kumpara sa 9% death rate ng mga astronauts na hindi nag-space travel sa parehas na kondisyon. Ang death rate ng mga astronauts sa ISS ay 11%. Mababang rate yan kung tutuusin. Pero ito'y dahil sa magaganda ang kalidad ng kanilang buhay at in general ay magaganda ang kanilang mga kalusugan. Pero sinasabi ng data ng ExoMars Trace Gas Orbiter at Mars Science Laboratory na ang radiation sa pag-flyby sa Mars ay higit ng 300 times sa na-experience ng tao dito sa Earth. Sa mga pag-aaral, lumalabas na ang high-level ion exposures ay makakapagpataas ng risk sa pagdevelop ng liver, colorectal, intestinal at lung cancer. Kaya't makapunta man ang mga tao sa Mars, ay malaki ang posibilidad na umikli naman ang kanilang mga buhay. Pagkain, tubig at shelter. Kapag naglakbay ang tao sa Mars ay kailangan ito ng sapat na pagkain at inumin para sa 3 taon. 9 na buwan sa paglalakbay papunta at ganun din pabalik at 18 months na pananatili sa surface ng Mars. Ang pag-calculate sa dami ng pagkain at tubig na kailangang dalhin ng spacecraft sa Mars ay komplikado dahil nagdedepende ito sa ilang factors. Isa dito ay kung ilang crew ang pupunta sa mission na ito at kung ang mission ay flyby, orbital, or lander mission. Kailangan ring alamin kung gaano karaming pagkain ang pwedeng patubuin sa loob ng spacecraft at kung gaano karaming dumi ng tao ang pwedeng i-recycle. Tama, hindi lang ang pawis, ihi at moisture ang kailangan kolektahin para i-recycle, kundi pati ang dumi ng tao. Ang timbang ng tubig ay 8.34 pounds per gallon. Ibig sabihin ay mabigat ito. Ang estimate ng NASA sa tubig na kakailanganin ng isang crew para sa isang 3-year mission ay 10 to 15 tons. Yan ay kung walang recycling na gagawin. Sa ngayon ay kayang i-recycle ng ISS crew ang 93% ng kanilang wastewater. At kahit pa kailangan mag-recycle ng tubig sa mission to Mars, ay kakailanganin pa rin ito ng ilang toneladang tubig at magiging magastos ito. Isang magandang ideya ay gawing doble ang pakinabang ng tubig. Magandang radiation shield kasi ito at syempre kailangan ng tao para mabuhay. Maaari maglagay ng mga water lines sa ibang parte ng spacecraft para magsilbing proteksyon sa radiation at siya ring inumin ng mga crew. Ibang usapin pa ang pagkain. Sa ngayon, ang ISS ay gumagamit ng 3 pounds ng food supplies na may minimal packaging kada araw. Ang 18 months shelf life ng pagkain sa ISS ay kailangan doblehin dahil mas matagal ang mission to Mars. Maaaring solusyon dito ay i-recycle ang dumi at gawing edible solids. May mga experiments na ginawa para dito at ang resulta ay parang isang malagkit na palaman na parang marmite. Sa paglapag ng crew sa Mars ay kailangan nilang maghanap ng source of water. Mukhang marami naman ang Mars nito ngunit frozen ang mga ito underground. Pag nakakita na ng tubig ay pwede itong i-purify para inumin at hatiin ng molecules para sa oxygen. Kailangan ring magpatubo ng pagkain sa Mars at kahit nagawa na ito sa ilang experiments na may Mars-like conditions ay unreliable pa rin ito. Kailangan rin ng shelter agad-agad sa pagdating sa Mars. Yan ay kung hindi sila manghihina sa paglalakbay ng 9 na buwan ng walang gravity. Yan ay kung kakayanin nilang makaalis agad-agad ng spacecraft. Nagpa-contest pa ang NASA para sa mga lightweight inflatable shelter design na maaari magamit sa Mars. Isang posibilidad na tinitingnan ay magpadala na ng shelter ng mas maaga. Paglapag nito ay kailangan magkakalapit lang sila at ang mga astronaut ay kailangan lumapag din malapit sa pinaglandingan ng mga shelter, lalo na't hindi alam kung anong physical activity ang kakayanin ng isang crew na nanggaling sa 9-month space travel. Psychological at biological degeneration at mga medical emergencies. Kahit na may mga extreme conditions kung saan nakakapag-adapt ang ilang organism, ay wala pang nakaka-adapt sa napakahabang oras sa isang interplanetary spacecraft. Ang mga astronauts na nanggaling sa isang mahabang misyon sa ISS ay kinakailangan pa ng tulong para lang makalabas sa capsule at ang rehabilitasyon ay umaabot ng 6 na buwan. Sa kaso ni Scott Kelly na nagtagal sa ISS ng 340 days, inabot ng 8 buwan ang kanyang rehabilitasyon at hindi raw maganda ang kanyang pakiramdam sa buong 8 buwan na ito. Ang bone loss at muscle atrophy ay nagsisimula agad-agad sa unang pagpasok mo pa lang sa microgravity ng ISS. Ang mga astronaut sa Apollo lunar missions ay nagsisiksikan sa maliit na capsule kung saan walang space para mag-exercise. Na-experience nila ang bone loss at muscle atrophy kahit lagpas lang sila ng isang linggo sa micro at zero gravity environment. Ang mga astronauts sa mga extended missions sa ISS ay nakaka-experience din ng chronic tissue inflammation, hyperactive ngunit mahinang immune system, weight loss, visual impairment, thickening ng ilang blood vessels at mga fluid na naiipon sa ulo.
Apektado ang blood flow sa utak. Napaka-common ng cognitive dysfunction, pati ang mga regulatory proteins na nagre-repair ng DNA ay may elevated activity. Typical din ng sleep disorder sa space at mas titindi pa ito sa Mars dahil matagal ng 40 minutes ang isang araw nito. Kaya't ang mga circadian rhythms ng mga astronauts ay susubok na mag-sync sa Mars. At hindi ito basta nagagawa ng katawan natin ng walang masamang epekto sa atin, gaya ng heart attack, problems sa blood pressure, at kahit pa psychosis. Ilan lang yan sa mga psychological at biological reactions ng ating katawan sa mahabang exposure sa microgravity. Walang paraan para mapredict ang 3 taong epekto ng micro o zero gravity sa ating katawan. Dahil dyan mas ginagawang mas mahaba ang pag-stay ng mga astronaut sa ISS para makadagdag sa data na pwedeng pag-aralan. Maaari din magkasakit ang astronaut sa 3 taong space travel na ito. Magka-heart attack, stroke o aksidente na kailangan ng urgent medical attention kagaya ng surgery. Delayed ang communication sa Earth dahil sa layo nito, kaya't imposibleng makahingi ng medical instructions mula sa Earth. Kaya't ang bawat crew sa mission ay kailangang physician trained sa maraming medical procedures at maalam sa iba't ibang medical instruments. At kung sakaling may mamatay na astronauts, ay kailangan may procedure sa pag-preserve o pag-dispose ng katawan nito. Environmental contamination. Ang International Space Station ay isang malaking petri dish na nagko-cultivate ng mga bacteria, virus at fungi. Dahil sa sealed environment ito, recycle ang hangin at ang mga surface ay hindi nakakaranas ng regular powerful disinfectants. Ang mga microorganisms na dala-dala ng mga astronauts ay maaaring manatili at dumami na mas mabilis. Totoo ito sa kahit na anong sealed recycled environments gaya ng ospital, aeroplanes, airports at mga modern office buildings. Kahit na anong contagious na sakit gaya ng respiratory at intestinal disorders ay madaling kakalat sa mga ganitong facilities. Candida auris, isang fungus na resistant sa mga existing antifungal measures. Kadalasan nare-report sa mga ospital at madali itong kumalat. Sa ilang grupo ang mortality rate nito ay 50% at mahirap itong ikontrol.
Sa isang insidente sa isang ospital, may isang pasyenteng namatay dahil na-infect nito. Ang kwarto niya ay sineal ng isang linggo at inisprayan nito ng toxic mixture ng antibacterial, antiviral at antifungal chemicals. Pagkalipas ng isang linggo ay binalikan ito ng bio team para malaman kung epektibo ba ang pag-spray dito. Nakitang lahat ng living things at lahat ng mga viruses ay namatay bukod sa Candida auris na nananatiling buhay. Nakakabahalang na-detect ang C. auris na ito sa ISS na maaaring nadala ng mga astronauts doon. Ang mga landers ay ini-sterilize ng mabuti ng mga space agency para hindi makontaminate ang mga terrestrial bodies na itatry nating i-explore. Pero tila imposible itong gawin sa Mars spacecraft, kasama na dyan ng spacesuit na gagamitin ng mga astronauts. Kahit kasi ilagay mo pa sa sterilized na container sa mga spacesuit, ay makocontaminate pa rin ito kapag binuksan na ito ng mga astronauts para isuot. Hindi natin alam kung gaano karaming microorganisms ang mai-introduce natin sa surface ng Mars. Ngunit alam nating mayroong mga terrestrial microorganisms ang magsusurvive sa Mars environment. Yan ang apat na problema at panganib na haharapin sa pagpunta sa Mars. Mukhang maraming bagay pa ang kailangang ayusin bago tayo makapagpadala ng tao sa Mars. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.